Pisces, para ngayong araw ang pahiwatig ay mayroon kang malakas na enerhiya ngayon, kaya ito ay isang magandang panahon upang isagawa ang iyong mga plano. Ang mga resulta ay maaaring maging kapaki-pakinabang kung tumutok ka sa iyong mga layunin, gayunpaman, iwasan ang paglalakbay kahit na may tiwala ka sa pakikipag-usap, dahil maaaring mahina ang iyong kalusugan, at maaari kang magkaroon ng panganib na magkaroon ng mga pisikal na karamdaman, ayon sa iyong gabay. Pag-iwas sa negativity, ang isang bagay na dapat mong iwasan ngayon ay ang pagmumura o paggamit ng masasamang salita. Maaari itong makaakit ng negatibong enerhiya, na maaaring makaapekto sa iyong mga aktibidad at plano. Sa pananalapi, ngayon, ay iwasan ang paggastos ng pera ng hindi kinakailangan, maging maingat sa iyong pananalapi upang maiwasan ang mga salungatan sa iba at tiyaking mapapanatili mo ang iyong magandang kapalaran. Sa tahanan at pamilya, iwasang mag-host ng mga bisita sa bahay ngayon upang maiwasan ang pagdadala ng negatibong enerhiya sa iyong espasyo, na maaaring makaapekto sa iyong kalusugan at kapakanan. Sa trabaho, magiging maganda ang araw mo sa trabaho, lalo na sa pagtulong sa mga kasamahan. Kung may humingi ng tulong at maibibigay mo ito, gawin mo, ito ay magdadala sa iyo ng positibong enerhiya at swerte sa iyong karera. Ngayong araw, isama sa iyong paligid ang mga kulay na color yellow at color red dahil magdadala ito ng swerte. Tandaan ang mga numerong number twenty-one, number six, at number ten dahil ito ang magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Ang mga pahiwatig mula sa liwanag ng buwan ay magbibigay ng dagdag na inspirasyon sa iyong araw.